Uy! Fish on!
What's up guys? So dito kami ngayon sa Calintaan. Uh, nagtatry kami mag-casting. Tingnan nyo guys, yung dagat dito sa kabila. Then bukana ng dagat sa ilog dito rin sa kabila. So guys, samahan nyo kami. Try natin kung makakahuli tayo.
Easy come, easy go.
Yun, magandang hapon sa inyo guys. Uh, ibang setup muna tayo ngayon, uh, ultralight setup. So first time natin mag-film ng ganto. So ang gamit natin ay Churinoya, um, redhead. So ito yung ginagamit ko pag medyo malinaw yung tubig. Okay. So doon tayo dapat sa dagat, kaya lang ang dumating tayo dito is medyo mahangin, saka di natin na-check yung tide. So dito lang tayo sa may bukana ng ilog. Sabi nung bata kanina, nung tinanong natin is lubluban to ng kalabaw. <laughs> Kaya try lang natin guys.
So try ko magka sa mga gilid-gilid muna. Kasi alam ko uh, bago mabulabog yung mga bago mabulabog yung mga isda, uh, try muna natin sa gilid. Saka tayo magpalayo-layo ng cast.
Salamat nga pala no sa lahat ng mga sumuporta dito sa ating channel. Siguro ngayon is mapapadalas yung paggamit natin mga artificial lure. So medyo nalilibang tayo sa paggamit na to eh. Usually kasi ang lagi natin ginagamit is yung uh, bait and wait. So maiba naman, uh, mapapadalas na ngayon yung paggamit natin ng ganito kasi mukhang nag-enjoy tayo.
Try natin guys, na medyo malayo. Then retrieve. Continuous lang ang retrieve.
Pumunta talaga tayo dito ngayon para i-check yung spot. So pagpunta natin is malakas yung hangin, saka lumalim na masyado. Pero the good news is at least next time pagbalik natin alam na natin. Kasi first time natin pumunta dito. So ang bitbit namin is ito lang kawil na to, saka yung rod na dalawa, tig-isa kami ni Arnel. So nagbaka sakali lang kami ngayon, sinusubukan lang namin.
Ang totoo talaga is naghahanap lang kami ng spot. Tapos may dala na kaming rod and reel. So pag may ganito, itatry namin. Kung makahuli, adi okay. Pag hindi, ay iyak. <laughs> So kung mapapansin nyo guys, iba't ibang retrieve ang ginagawa ko. So kung makahuli tayo ng isda sa isang retrieve, ay yun ang madalas na natin gagamitin.
Huwag lang sana sumabit kasi wala na tayong spare na ganito.
So later on sa mga susunod kong video, yung mga ituturo ko yung mga style ng pag-retrieve.
Pwede natin bilis-bilisan. Pwede mabagal.
Oh, fish on! Fish on! Teka, op, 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 op. Malaban ka pa. Teka, teka, teka. Mm. Yun. Nakadali din. Ito, ano kaya to? Torsilyo guys. Talaga pag ganito eh, tiyaga-tiyaga lang guys. Makatanggalan ng kate, eh, ayos na. Nakadali rin ang chorinoya natin, redhead. Yun. Hindi tayo na zero guys. Ay siya, dawit na dawit. Yun, natanggal din. First catch, torsilyo. Yun, maganda guys. Sana tuloy-tuloy na.
So around twenty minutes na tayo nagkakas, no? Hindi na nasundan yung first catch natin. Parang ibig ko nang maniwala na lubluban talaga to ng kalabaw.
Uy! Sean! Teka, teka, teka! Wait, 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 wait. Diyan lang siya banda. Come on. Teka lang, pahuli ka uli. Ay, ayun. Sean! Ay! Isda ba yun o nasasabit lang? Posible di ko siya mahuli. Isda ba yun? Oo. Parang nasasabit lang ah. Teka. Gati mo pa. Isda nga.
Shoo! Ay, sabit. Sabit lang pala. Akala ko naman laki. Ito pala yung sumasabit. Akala ko naman nakahuli na eh. Ah, madaming sabit dito.
So guys, uh, tama na to, uwi na tayo. So kunin ko lang tong isda at papakain ko sa pusa. Akala ko naman eh masusundan pa kaya <laughs> binitbit ko. So sayang naman, so pakain na lang natin sa pusa. By the way, bago tayo matapos, uh, shout out muna tayo guys. Uh, unang-una dito sa Biwas, Pilipinas. So guys, samahan to ng mga anglers, no, sa page, o i-like nyo lang yung page nila sa Facebook, eh, paki-search lang. Then i-subscribe na rin natin sila by on YouTube. So R J May Gadon from Dubai. Shout out sa iyo R J May, lagi ito nagko-comment sa atin. Kay Sir June and Angie De La Cruz, yan. Uh, bago natin subscriber, madalas din siya mag-comment. Shout out sa iyo. Shout out kay John Ray Marquez from United States. So, salamat sa iyo kabayan kung saan lupalop ka man ng mundo, uh, ingat ka dyan. So mga nanonood sa atin sa uh, United States, uh, maraming salamat sa support guys. Kay Ray Gargadon, salamat din po sa iyo, boss Ray Gargadon. So hanggang dito na lang ulit guys, uh, puputulin ko na itong ating vlog. So until next time, this is FafaBlog. Happy fishing, bye bye!
Easy come, easy go.